So ito merong statement si dating Pangulong Duterte tungkol doon sa pag-serve ng warrant kay Pastor Quiboloy. Pero mamaya na natin pag-usapan yun, mamaya na natin himayin yung mga sinabi niya doon. Kasi gusto ko lang i-call out at bigyang pansin ito pong nakakalungkot, okay, na post nitong si Jay Sonza. Okay, na alam naman natin ay nandyan sa kampo ng mga Duterte, inamin niya doon sa pagdinig na siya ay binabayaran ng 1 milyon kada buwan bilang consultant, di ba? Nitong grupo ng SMNI nila Pastor Quiboloy. Meron siyang post kasi kasama yung SAF doon sa nag-serve ng warrant dyan sa Davao, okay? Ito yung kanyang sinabi. Sa ipinakitang pandarahas at panliligalig ng PNP SAF sa Davao, mali nga yata na nagbibigay pugay tayo sa Mamasapano SAF 44. Okay, so mag-react tayo doon. Bakit kailangang idamay yung pong SAF 44 dito po sa gulo na nangyayari ngayon sa Davao? Pwede po ba pagpahingahin na po natin yung pong mga namayapang bayani po natin yun? Bakit mo sasabihin na porket sa mga aksyon na ginagawa ng SAF ngayon ay hindi na dapat bigyang pagpupugay yung pong mga nagbigay ng buhay nila para po sa bansa na obviously matagal nang namatay, walang kinalaman sa mga nangyayari ngayon, whether you agree or disagree doon sa ginawa ng administrasyon na pag-serve ng warrant, di ba? Ako nag-agree ako kasi kailangan lang yon para to make sure na safe lahat. Whether you agree or disagree, it doesn't matter. Huwag na sana nating idamay yung pong mga namayapa na, lalo na yung pong mga namayapa na mga bayani ng bayan. <laughs> Na obviously walang kinalaman sa kahit anong nangyayaring politika ngayon. Dahil si PNoy papangulo nun eh. <laughs> Ang dami nang nangyari mula noon. Diba? Pwede ba nating wag na silang idamay sa mga politika ngayon? Okay, wag na natin banggitin yung pangalan nila, wag na nating isama pa sila sa konbersasyon, lalo na walang kinalaman. 'Di ba? Kasi nakakalungkot na ganun ba kababa ang tingin nila sa sakripisyo ng mga SAF? 'Di ba? Ganun ba kababa yung tingin nila doon sa mga bayani natin na yon para idamay sila? Porket hindi mo gusto yung ginagawa ng SAF ngayon, idadamay mo yung SAF 44? Sa akin, ano naman yan eh, opinion niya ni Jay Sonza. Diba? Malaya siyang ipahayag yung kanyang opinion, malaya siyang sabihin. Ako ay nalulungkot lang. Okay? Ako ay, and also, siguro it reflects more on them. It reflects more doon sa kanilang pagkatao, doon sa kanilang paniniwala, doon sa kanilang mga peking pinaglalaban, okay? Na yung SAF Pupurihin lang nila kapag kampi sa kanila ngayon. Pero pag hindi na nila kakampi, eh kung ano-ano nasasabihin, idadamay mo pa yung mga namayapang SAF na. 'Di ba? So sa akin, it's a reflection. It's more of a reflection kung ano sila ngayon, kung ano yung pinaglalaban nila na talagang ano eh, na may concern ba talaga sila sa mga kapulisan? May concern ba talaga sila sa ating mga sundalo? 'Di ba? Oo, nung panahon ni Duterte napataas yung mga salary and all that. Pero para sabihin ito ngayon ni Jay Sonza, 'di ba? Parang nakakalungkot lang na ano. Eh, nagulat nga ako na hanggang ngayon hindi pa rin tinetake down, hindi binabawi. Ba sa akin lang ano, yung mga bayani, lalo yan, wala namang question. Siguro, sana naman walang question sa kanila, 'di ba? Na bayani itong mga SAF 44. Huwag nang idamay, huwag nang ipasok sa politika ngayon. Wala silang kinalaman diyan. Don't even mention their name, kumbaga let them rest. We should honor them, we should bigyan natin ng papugay at huwag idamay sa mga politika ngayon. Yun, dapat siguro panoorin nitong sila Mr. Jay Sonza, yung Mamasapano na nasa Netflix, yung gawa nila Attorney Topacio, para maalala niya yung pong kabayanihan ng mga SAF 44. Eh, sa akin, whether you agree or disagree, whether you're sa Duterte camp, sa Marcos camp, sa Kakampink na kampo, siguro lahat naman tayo, we could all come together in honoring itong mga fallen heroes natin. Panoorin niya sana yung Mamasapano ni Attorney Topacio para tsaka niya sabihin na huwag bigyan po papugay yung pong mga SAF 44. So anyway, yan lang po. Mamaya pag-usapan po natin yung kay Pangulong Duterte, yung pong nilabas po niya tungkol po doon sa warrant of arrest. So thank you very much, guys. Bye-bye.